Maraming salamat po, Ma'am Austria. Lubos kaming nagagalak na makasama at makinig sa pampasiglang mensahe ng ating minamahal at masipag na katuwang na punong guro ng Junior High School, Ginang Irene R. Sarmiento.
Maraming salamat sa uh, magaganda ring uh, tagapagdaloy ng palatuntunan, mga ma'am. Okay, sa ating butihing punong guro, Doctor Rolando P. Dilidili, katuwang ng uh, uh, mga A S P natin, Ginoong Adalbert at Ginang Lovely Ricosalem, sa ating mga head teachers na nandito, nakasama natin, Ma'am Belen Figueroa at Ma'am Loli Austria, sa ating S P T A headed by Sir Ezekiel Espiritu, sa ating mga guidance advocates na nandito, uh, sa ating mga guro, mag-aaral at mga magulang, magandang umaga sa ating lahat. Una ay ang aking taus-pusong pasasalamat sa bawat guro ng Tanza National Trade School sa kanilang buong pusong pag-alalay sa ating mga mag-aaral. Hindi nyo lamang tinuturuan ang mga mag-aaral, kundi binibigyan nyo sila ng lakas ng loob at kumpiyansa na maabot ang kanilang mga pangarap. Gaano man ang hirap sa araw-araw ay hindi alintana, hindi ninyo alintana mapaglingkuran lamang ang mga mag-aaral. Gayon din ay mapaglingkuran kayong mga magulang. Hindi po madali ang bawat araw ng mga guro. Ang daming balakid. Minsan sila'y nadadapa din. At sa kanilang pagdapa ay iyon ay marahil dahil sa mga ilang mag-aaral na nagpapasaway. Minsan ding nadurog ang puso upang kayo naman, mga mag-aaral, ay maakay at maalalayan. May mga araw na nagsusungit ang inyong mga guro. Hindi dahil trip lang nila, kundi may mensahe sila na anak, naliligaw ka na, ito ang daan. Tara, kumapit ka. Sila din ay may mensahe dahil sa kanilang iba't ibang pinagdadaanan. Kaakibat ang obligasyon sa pamilya na sa huli, madalas kayo, kayo mga anak ang inuuna. May sakit man ay papasok sa paaralan, wag lang sa inyo ay may lumiban. Yan ang guro natin sa Tanza National Trade School. May malasakit. Inaanyayahan ko po lahat ng mag-aaral na tumayo.
Hanapin at tanawin ang inyong mga gurong tagapayo o kahit sinong guro na inyong kasama dyan sa inyong tabi. Sabay-sabay natin silang saluduhan. Gumanto po, yan. Saludo habang sinasambit ang mga salitang ito. Maraming salamat po sa aming pangalawang magulang. Hinding-hindi po makakalimot sa inyong mga kabutihan sa amin. Ayan, maupo na po muli kayo. Sa ating mga magulang, maraming salamat din po sa inyong walang sawang suporta at tiwala sa amin, sa mga guro, sa inyong mga anak at sa paaralan. Kayo ang unang guro at katuwang namin sa paghubog ng mga kabataang nangangarap. Ang inyong pag-unawa at pagsuporta sa kanilang paglalakbay ay nagsilbi nilang lakas. Tunay na ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hinihiling na kapalit. Na kahit na ang damit ay punit, dudukot pa din sa bulsa at kahit huling sentimo sa inyo mga anak ay hindi ipinagkakait. Naging matagumpay sila dahil na rin sa inyong napakalaking puso. At naging madali naman sa ating mga guro ang pagdidisiplina at pagpapaunlad ng kanilang mga kakayahan dahil sa inyong tahanan, ang pangaral ay dama at doon natin nasimulan. Mga mag-aaral, damhin ninyo ang sakripisyo ng inyong mga nagsilbing tagagabay at tunay na magulang. Para silang soldier na ililigtas kayo sa mga patibong na hamon ng era na ito. Para lang hindi maging masukal at malinaw ang inyong pupuntahan. Muli tayo po ay magsitayo yung mga mag-aaral. Tanawin ang mga mata ng ating mga magulang at mga tagagabay. Gayon din po ay tingnan natin ang ating mga anak. Ayan. Sambitin natin ang mga salitang ito. Di ko man po nasasabi ang mga salitang ito araw-araw. Nagpapasaway man po ako paminsan-minsan. Nais ko pong malaman nyo na kayo ay mahalaga. Pagbubutihan ko pa pong lalo ang mga pangarap ninyo para sa akin. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal.
Ayan, pwede na kayo ulit maupo. At huli ay sa ating mag-aaral, nais ko kayong hikayatin na patuloy na magsikap at magpursige. Ang edukasyong inyong tinatamo ngayon ay ang magiging pundasyon sa inyong hinaharap. Huwag kayong matakot mangarap at hindi grado ang basihan sa tunay ninyong hinaharap sa kinabukasan. Anuman ang karangalan na inyong matatanggap mamaya ay magsilbing gabay sana kayo sa mga pinanghihinaan ninyong mga kamag-aral. Kayo ay one step advance sa karamihan dahil kayo ang hihirangin mamaya na sisimbolo sa ating tema na henerasyon may pagkakaisa, kaagapay ang bagong Pilipinas. Hindi dito nagtatapos. Taasan ninyo ang inyong mga pangarap. Noon ay may nagtanong sa akin, "Ma'am, di po ba pag mataas ang pangarap ay mas, uh, masakit pag bumagsak?" Tayo ay hindi ibon, no? Na kapag po tayo ay lumipad at bumagsak ay mababalian. We are human. We have the ability to stand and start again. Kaya hinahamon ko ang lahat na taasan ang ating mga pangarap. Gayun din ang mga aksyon para matupad ito. Bago natin alalayan ang Pilipinas ay alalayan niyo muna ang inyong mga sarili. Bago natin makita ang pagkakaisa sa ating paligid ay buuin natin ang dugo ng pagkakaisa sa ating sarili. Future leader na magsisilbing liwanag upang magkaisa. Tandaan ninyo na hindi lang kayo mag-aaral ng Tanza National Trade School. Hindi lamang kayo mamamayan sa Pilipinas. Kayo mismo ang Pilipinas. Muli, sa bawat guro, magulang at mag-aaral ng Tanza National Trade School, tayo ay isang pamilya na naglalakbay patungo sa isang maliwanag na bukas. Maging tatak sana natin ng isang mamamayang may malasakit, maging kaagapay nawa tayo ng bagong Pilipinas. Maraming salamat at mabuhay po kayo.
Maraming salamat po, Ma'am Eileen, para sa isang napakaganda at makabuluhang mensahe.
Atin namang bigyan ng parangal ang mga piling guro ng Baitang Walo D O R P Awardee. Hayaan niyo akong basahin ang nilalaman ng sertipiko.
Republic of the Philippines, Department of Education, Region four A, Calabarzon, School Division Office of Cavite Province, Tanza National Trade School, Paradahan one, Tanza, Cavite. Certificate of Recognition for his or her meritorious commitment and exemplary service as Best Dropout Reduction Program Implementer for the school year twenty twenty-four twenty twenty-five. Given this day, uh, given this eleventh day of April twenty twenty-five at Tanza National Trade School, Paradahan one, Tanza, Cavite. Signed by Doctor Rolando P. Dili Dili, School Principal four.
Pangungunahan ni Ginang Elizabeth R. Ferma.
Ginang Marites A. Manalad.
Ginoong Jeffrey B. Zamora.
Binibining Maria Cristina A. Harme.
Congratulations po sa inyong lahat. Sa ating tema, Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas, ipinagdiriwang natin ang mga nagawa at mga tagumpay sa akademiko ng ating mga mag-aaral na tunay na nagpatuloy sa kanilang pag-aaral at naging matibay upang matap- matapos at maabot ang katapusan ng mapaghamong mga paraan ng paghahatid ng pag-aaral ngayong taon.
Kaya sa ganito, mga ginoo't ginang, karangalan naming ipakilala ang mga batang nagkamit ng karangalan sa Baitang Walo. Para sa paglalahad ng karangalan sa Baitang Walo, Pangkat Akasya.